Hello, good morning everyone. Happy Wednesday! Just woke up at nagtimpla na po tayo ng ating kape. Three parts na nga lang po kasi inutay-utay ko ng higupin habang ako'y bumabalik sa aking kwarto. Ayan, let's start the day with uh, good vibes and good positivity in life. Thank you again, Lord, sa paggising mo po sa amin at pagbibigay mo po ng strength para po sa panibagong araw ng pakikibaka as buhay O F W. Ayan. So, let's start eating this ensaymada na binili ko po sa West Zone. Ayan, yummy yummy at napakarami pong cheese. Hindi ko na po siya ininit kasi sabi ko magme-melt yung cheese, so okay na siyang kainin na ganun. So, ayan, samahan niyo po ako. Breakfast po tayo. Merry Christmas still and have a very good morning. God bless everyone.